Hello mga hupal! At welcome sa ating pinakabagong project dito sa Hoopserye, no?
Ah.
Ang Fancast. Ito ang episode 1 At kasama natin ngayon ang ating guest na si Brandon Ingrown, isa sa mga resident Laker fan expert na mag-share ng kanyang insight sa season ng Lakers.
Yun. Totoo. Totoo. Alam ko yan. Alam ko lahat yan.
At bago tayo mag-umpisa ng ating kwentuhan, maraming salamat nga pala sa iSportZone, pre. Salamat mga kabasketball sa mga new subscribers natin. At shoutout nga pala sa mga bagong hupal na nag-subscribe natin.
Uy, may mga bagong hupal.
Yes, mga bagong hupal to. Astig kayo. Ito mga pangalan nyo. Maraming salamat po sa suporta. Pagbubutihin po natin. At ito po ang kauna-unahan nating talk show content para sa channel na ito, ang Fancast.
Oo.
At medyo bawas-bawas muna ako sa mga tay-tay na post ng <laughs> mga maiksing highlight na yan.
Ha. Ha.
Medyo tayo, mas malalim na usapan.
Mga insight ng ano.
Yes, sir. At mabalik tayo. Welcome natin ating guest, si Brandon Ingrown.
Salamat, salamat, salamat. Salamat, salamat.
Yes, sir.
Thank you for having me, Mr.
Musta?
Hupal himself. Oo, malapit na.
Thank you, thank you. Road to 1,000 subs.
Uy, pwede yan, pwede yan.
Yan ang tinatarget natin, sir.
Ilan na ba ang subs natin?
Ewan ko, parang mga nasa 800 <laughs> kanina eh.
Uy, pwede. 1,000. Dali-dali na lang yan.
Konti na lang. Anyway, thank you for guesting here, no?
Konti-konti na lang yan. Oo.
So, kayo sir, musta? Musta ang Lakers?
Ito, ano kami, bale, hindi na kami umaasa syempre sa playoffs, lalo pa sa parating na mga laban. We have last 12 games ata, o 15 pa, mga ganun. Pero more or less, ano na to eh, nasa 11 seed, 31-39.
Ano ba standing ngayon? 11th seed, no? 31-39.
Kahit manalo-nalo pa, parang dehado na kasi below 500 talaga.
Mukhang
Tapos ilang games behind kami, siguro nasa 16? Ilan ba? 15, 16.5.
16.5.
Parang hindi na tayo umaasa dyan.
Malayo na to, no?
Kailangan mas sweep lahat muna bago pumasok at very impossible yan. Eh umaasa na lang kami next season.
Next season na yun eh.
Nangyari ngayon kasi yung season na to, puro ano eh. Ano lang yan eh, yung injury pati chemistry.
Tingin mo kung hindi na-injure si Lebron, si Manong Lebron at si Alonzo at nanda-suspend si Rondo.
Ang laking factor nun eh, nung peak yun eh. Peak yung December 25, 2018 na yun against the Warriors. Sobrang peak nun. Peak ng laro nila, yung chemistry nila, pasok na pasok na. Tapos kumbaga, na-injure si Lebron, panibago rotation na naman. At medyo kasi, ito, prangkahan na, medyo bobo yung coach.
Bobo ka eh. Bobo ka talaga, Walton eh. Sana si Yeng Guiao na lang ang umupo sa iyo eh. Di totoo. Ewan ko sa mga ano, wag, correct me if I'm wrong ha, pero mali-mali yung rotation na ginagawa nila.
Okay, so ano ba dapat yung tingin mong naging rotation natin?
Ang rotation kasi ano eh, ang problema kasi, Ingram and LeBron, parehas halos ang laro yan. Mas magaling sa isolation. Pag si Ingram kasi off the ball yung galing yung offense niya, wala. Hindi siya si Kuzma, hindi siya si KCP. Eh, isa pa si KCP, bobo rin yan eh. Eh, ewan ko ba't pinagkukuha-kuha yung mga player. Ito si Bullock. Hindi naman Bullock, pero pwede na rin. Pero alam mo yung off the ball, screen handling, mali-mali. Matanda na yung Chandler para magbigay ng rough screens. Iba talaga, iba yung lineup niya. Kumbaga, binuhay nila around LeBron. Ang pinagtataka ko lang, kasi sa Cavs noon, si LeBron, pag nabigay niya sa kakampi niya sa Cavs, sure may titira. May Korver ka, meron kang Hood, may Clarkson ka, may siguradong Thompson ka na papatay para sa'yo.
Aha. Aha.
Ito wala eh. Wala talaga eh. Purple and gold. Wala. Walang nagbi-bleed para sa purple and gold eh.
Aha.
Hindi ako ganun ka LeBron fan, pero mas Laker fan talaga ako. At talagang nag-adjust talaga lahat nung pumasok si LeBron.
Aha, aha.
Para sa akin, ang rotation dapat niyan, talagang si Rondo off the bench yan.
Mhm.
Rondo will always initiate yan eh. Siya sa pag off the bench siya.
So okay ka kay Lonzo as starter na PG.
Okay sa akin, si Lonzo. Si Lonzo naman pinatunayan niya this season na nag-adjust siya eh. Shooting form niya, depensa niya. Kita mo naman yung mga lateral siya, ibang klase. Lateral siya, pinupuri siya ni Rondo ha, sa mga lateral gaming niya.
Mhm, mhm.
Eh, yung iba naman, ang medyo nawala ngayon din ay si Josh Hart.
Oo.
Ewan ko din dyan. Hart yung apelido, pero pag maglaro, parang wala talagang puso kung maglaro eh.
Oo nga, inaapira niya yung sarili niya eh, no?
Inapira yung sarili. Pati si Kuzma, alam mo ba si Kuzma? Nabasa mo ba 2 days ago?
Eh, puro kasi Fortnite si Kuzma eh.
Hindi, si Kuzma kasi nagpalit siya 6 times ng basketball shooting niya form.
Ha?
Basketball shooting form niya. Maniwala ka sa 6 forms.
Nagpalit. Mhm.
So, hindi siya confident dun sa kung paano siya babagsak. Hindi tulad last season.
Kailan nag-umpisa to? Ako hindi ko man.
Ito this season. Tingnan mo, i-research mo. Ilang beses siya nagpalit ng shooting form niya. Kahit sabihin mo sa dati, hindi siya takot bumagsak eh.
Mhm.
Na pagkatira niya off-screen, kuha siya ng bola, hindi siya takot bumagsak.
Kumpara last year.
Kumpara last year, kumbaga ginagawa nila parang hindi nawawala, binibaby nila ang mga dapat i-baby.
Aha. Okay, go.
Kaya, oo.
So, pag-usapan natin konti, no? So, sa tingin mo, sa lahat ng mga kamalasan na to, no? Sa Laker Nation, ano?
Mm-hmm.
Lagi natin pinag-usapan mga GOAT-GOAT na yan. Ngayon, may ano tayo. Sino ang scapegoat? Sino ang pwede nating masisi sa season yun na ngayon?
Walton.
Walter.
Sorry ah, pero hindi ako natutuwa kay Walton. Mali-mali rotation niya.
Mali-bali pasok niya ng tao.
Tingin mo ay
Andiyan naman si ano, sino ba yung assistant nila na ano? Meron naman sila, ano, si Lucas Madsen, <laughs> nandiyan naman ah. Di ba? Si Madsen ba yan nandun, nakaupo sa ano? Pati yung isang Laker dati. Shaw.
Si Shaw.
Oh, di ba? Sino ba na ba? Shaw, Brian, ano ba?
Brian Shaw.
Brian Shaw. Eh, mas magaling pa yun eh. Pag kumol ng shots eh. Tapos si Walton, Diyos ko. Eh, ano ba naman ang... Eh, ang assistant, may pang-assistant lang. Ang head coach, iba ang head coach. Yun naman itong mga ano, mga coach ng Sixers.
Ah.
Di ba out of nowhere, biglang ganun yung ano nila. Ako, mas kukunin ko pa si David Blatt eh. Bulit ko yun eh.
Eh, papatanggal na naman ni Lebron yun.
Eh, feeling ko eh, yung mga chismis na ganyan, wala na ako masabi. Itong talagang may say ba talaga si Lebron sa, lalo na yung issue doon sa trading. Diyos ko. Yung trading na yan eh, may, si Davis, not worth it.
Okay. Aha.
Not worth it si Davis.
Tingin mo nasira ang psychology ng mga bata na
Oh, bata yan eh. Bata yan. Lalo na yung mga bata ngayon na sobrang sensitive.
Oo nga eh, no?
Diba? Na social media attached.
Na-distract sila nung
Na-distract sila. Di, lagi sila nasa Twitter eh.
Aha.
Kung ano-ano pinagsasabi ng tao, di yung paniniwalaan nila.
Aha.
Hindi yung sa loob ng si Magic, di ba? Hindi si Magic, hindi yung si Rob, di ba?
Aha.
Kumbaga, ano eh, ganun talaga eh.
Okay, sa mga on the light side pare, top 3 moments ng season na ito, ano mga medyo naaalala mo mga play or mga wins na memorable?
Para sa akin, ano, block ni Tyson Chandler. Isa sa mga isa sa unang laro eh. Tapos yung nag-take flight si Lebron. Tapos yung isang linya ni Lebron na ang sabi niya, "When you fall down, don't get up because your brothers will get you up."
Mga ano to, last year?
Last year yan, mga unang game.
Aha.
So, yun lang yung masaya, yung unang game. Tangina nyo.
Alright. Sige, pag-usapan natin yung roster, no?
Bobo ka, Walton.
Medyo relax tayo, pre, ha?
Sorry, sorry, sorry.
Eto, ngayon, ha, pag pumunta kayo sa tankathon.com, oo, ang Lakers ay projected na number 10 sa lottery.
Tankathon. Mag-number. Number 10 sa lottery.
So, meron kayong percent na, paano ba to?
Pasok siya.
Para mag-overall number 1 pick, kailangan mo ng 3% na bonus na swerte at top 4, merong 13.9%. Sino ba ang tina-target na tina-rookie? Sa first round, sa first round.
Eh, sa akin, Zion Williamson is always a target. Nag-claim na ba siya ng draft niya? Hindi pa.
Check natin kaya Sports Zone, no? <laughs> Baka kung nag-declare na siya na ano, no?
Kay iSportZone? Feeling ko hindi pa. Feeling ko hindi pa.
Hindi pa ba? Hindi pa ba?
Pero kung hindi pa, baka pwede.
Ganda yung laro niya nung isang araw, yung comeback niya sa UNC.
Oo, 31. 31. Oo, oo, di ba? Hulk talaga. Naninira ng sapatos yung batang yan eh. Ay, yung isang kakampi ni Williamson. Yung pangalan, Barrett ba yun?
Barrett.
Malakas yun.
Aha.
Okay na ako doon. Pero ako, tatargetin ko talaga sentro.
Okay. Sige. Eto, a wish list tayo. Sabihin mo kung trade or cut or release or stay put, stay put.
Bobo ka, Walton.
So, sige, unahin natin sa coach, si Luke Walton. Ayaw mo na.
Wala na. Assistant pwede. Magaling siya mag ano eh. Magaling siya magbasa.
Okay.
Pero hindi niya pwede i-translate yun into head coaching.
Okay.
Iba ang coaching sa assistant coaching.
Lonzo Ball, stay or go?
Stay.
Isaac Bonga.
Go na yan. Hindi ko nga kailangan bongga pang ano yan eh. Pang bold na pelikula eh.
Reggie Bullock.
Stay ako. Development shooter yan. Maganda yung form niya. Off the screen pwede.
KCP.
Tanggalin na yan.
Alright. Alex Caruso.
Caruso, is-stay ko yan.
Okay.
Kasi pwede siyang i-mentor ni Ball. Kita mo yung laro niya sa Knicks. Wala na, binaboy lang ni lebron yung laro ng Knicks kasi. Kaya, pero si Caruso yung nag-step up doon. Pinanood ko yun, alas 12 madaling araw. Oo.
Si Tyson.
Tyson, retire na.
Stay or go?
Retire ka na, Tyson.
Retire na.
Oo.
Josh Hart.
Josh Hart deserves second chances. Let him stay.
Okay. Si Andre Ingram.
And wala na si Andre Ingram.
Wala na.
Balik na lang siya sa ano na, sa Lakers na dun sa ano.
Si Brandon Ingram.
Sorry, Brandon, pero
Trade? Trade ba yan? Trade?
hopefully
Si lebron, anong ano?
kahit si lebron bibitawan ko.
Bibitawan mo si lebron?
Pwede ko bitawan si lebron.
Sinong free agent ang nasa class ngayon na parating?
Para
Sina Kemba?
napakadami niyan.
Sino?
We could build around the Bradley Beal.
Bradley Beal?
Bradley Beal, Kawhi. Diba?
Si Kawhi?
Isipin mo. Kawhi.
Aha.
Work around Kawhi and Bradley Beal.
Sure ka, ha? Bitawan mo si lebron, ha?
Bitawan ko si lebron.
Aha.
Para kay Kawhi?
Aha.
At kay, ano, Beal? Depende kung saan mapapunta si lebron.
Okay.
Sana mapunta siya sa West.
Si Kuzma. Stay or go?
Stay. Kuzma will be in the next phase of the Lakers.
Okay. JaVale McGee.
Magi sixth man candidate yan.
Okay.
Para sa akin, Stay pero off the bench. You need a new, faster center na kaya mag-develop pa.
Okay.
Kasi wala na yung dating dominant centers eh. Wala nang Shaquille era eh. Wala na naglalaro ng Shaquille Duncan na basic na alam mo yung play na poste. Wala nang ganun ngayon. Off screens, screens, screen and rolls, pick and rolls. Di ba? Yun naglalaro ngayon. Medyo smart basketball, which feeling ko for another topic yun, how it changed, how basketball changed nowadays.
Yeah.
So,
Mike Muscala, stay or go. Bagong ano lang to, <laughs> acquire, trade.
si Muscala, medyo maano eh, mahina eh. Mas kukuha pa ako ng ano eh. Try ko kumuha ng iba pang European na bago.
Na-miss niyo ba si Julius Randle?
Ay, oo naman. Mas ramdam ko si Randle sa loob talaga dati. Kaysa kay Maki. Oo. Kaysa kay, ano, kay Tan Chandler. Medyo wala na.
Si Rajon.
Rondo should stay. Should mentor young guards.
Yeah, okay.
Iba yung laro talaga ni Rondo.
Okay.
Iba talaga pag nakita mo yung
Ng typical Rondo, peak Rondo.
oo, peak Rondo. Mababalik pa niya yon. Sure ako. Garantisado.
Okay. Si Stephenson, si Lance.
Lance Stephenson, although bad boy din, baka i-let go na yan. Pero para sa akin, I love Stephenson.
Si Moritz Wagner.
Brings character and attitude. Wagner, medyo mahina pa.
Yan ba?
Pero pwede pa rin, pwede pa rin.
Ito, ano to? D-League ba to?
High, ano siya, eh, high, high, high shooter eh. Pag tumira siya yung form niya, grabe, arko talaga yung tira niya ni Wagner. Wagner.
Jonathan Williams.
Jonathan Williams, pinatunayan niya nung New York game na papatay para sa'yo. So, give him a chance.
Okay. Ano pala, ano, pabalik tayo, no? Nung sa yung body language ni LeBron, dun sa hindi siya sumasama, tumatabi sa teammates niya pag huddle. Anong basa mo doon?
Eh, para sa akin kasi, imbis na si LeBron ang against the team, it's the team against LeBron. Malaking factor yung trading na nangyari na nakakala nila siguro na involved si LeBron sa trading, pero which is really possible, pero hindi natin alam eh. Di ba? Di ba kailan ba natin nalaman na nakikialam si LeBron sa mga trades? Dahil sa social media rin naman eh.
Yeah.
Di ba? Sino yung chismoso na yan? Si Adrian, di ba? Kung ano-ano pinagsasabi niya.
Wojnarowski. Woj bombs yun, bro.
Ewan ko din. Ewan ko din.
Ayun, so, patapos na ang ating program, no? Message sa kapwa Laker fans natin dyan. Ano ba maaasahan natin next season?
Kung talagang Lakers fan kayo, Kahit anong mangyari, maghihintay at papatay kayo para sa team. Kung fan kayo. Yun yung para sa akin. Pero sa Laker fans, kapit lang. Kung talagang Lakers fan ka, kakapit ka lang kahit anong mangyari. Manalo, matalo, purple and gold, di ba?
Ayos.
Yun lang yung akin. Kumbaga, pake ko ba sa inyo, may LeBron o wala, Lakers will always be purple and gold and not about the players. Oo.
On that note, maraming salamat, Sir Brandon.
Thank you, ah.
Sir Brandon, sa pag-guest sa amin sa FanCast.
Thank you, thank you.
First episode natin ever. At
Sana makaulit pa ako dito.
yes, sir, marami tayong Laker Nation dito. Imbitahan natin yan. Gagawa tayo ng panel talk.
Uy, maganda yan. Oh.
Yes. Alright, mga kahupal. This is Mr. Hupal, Hoopserye, signing off.